Alam mo ba na si Mark Zuckerberg ay kasalukuyang gumagawa ng malalaking investment sa Pilipinas? Yes, that's right katropa. Pero teka, bakit nga ba biglang naging interesado ang C E O ng Meta sa bansa? Ano-ano ang mga pinaplano niya at ano ang posibleng maging epekto nito para sa bansa? So, kung concerned ka sa hinaharap ng Pilipinas, hindi mo talaga dapat palampasin ang video na ito. Pero bago po natin simulan ang talakayan na ito, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po! Tulad ng nabanggit natin sa ating nakaraang video tungkol kay Elon Musk, ang kadalasang hinahanap ng mga negosyo ay lugar kung saan sila kikita ng malaki. For example, si Elon Musk ay nagsimulang mag-invest sa Pilipinas. Hindi dahil sa nais lang niyang tulungan ang mga Pilipino, kundi dahil mayroong malaking lumalagong merkado sa Pilipinas. Mahigit sa one hundred ten million ang populasyon ng Pilipinas, kaya masasabi natin na madali ang kumita sa bansang ito. Tulad ng mga investment ni Elon Musk, ang mga investment ni Mark Zuckerberg ay siguradong magdudulot din ng malaking epekto sa Pilipinas, kapwa positibo at negatibo. Tatalakayin natin ang lahat ng ito ng mas detalyado maya-maya lamang. Kilala nating lahat si Mark Zuckerberg bilang founder at C E O ng Facebook, ang platform na ngayon ay bahagi na ng Meta Platforms Incorporated, ang umbrella company na may hawak din ng Instagram, WhatsApp, MetaQuest at ng ambisyosong proyekto na tinatawag na Metaverse. At alam mo ba, sa kabila ng mga kontrobersya, nananatiling isa si Zuckerberg sa pinakamaimpluwensyang tao sa buong mundo pagdating sa teknolohiya. Kaya kung may bagong direksyon siya o bagong interes, lalo na sa Southeast Asia, aba, hindi natin ito pwedeng baliwalain. Nitong mga nakaraang buwan, napansin ng mga tech analyst at netizens na tila may kakaibang galaw si Zuckerberg pagdating sa Southeast Asia, partikular na sa Pilipinas. Ayon sa ilang tech analyst, mukhang bahagi ito ng long-term strategy ng Meta para i-diversify ang kanilang market at makahanap ng mas sustainable growth areas. Una, ilang Filipino content creators ang biglang nakatanggap ng imbitasyon mula sa Meta para sa creator support programs. Pangalawa, lumabas sa ilang interviews na interesado ang Meta na i-expand ang kanilang operation sa mga bansang may mataas na social media usage.
And guess what, katropa? Ang Pilipinas ay isa sa mga top social media users sa buong mundo. Ngayon, sagutin na natin ang tanong. Bakit nga ba biglang naging interesado si Zuckerberg sa Pilipinas? Una sa lahat, halos eighty milyong Pilipino ang active sa social media. Facebook pa rin ang number one platform sa bansa. Ang engagement ng Pinoy sa F B at I G ay mas mataas kaysa sa ibang bansa. Kaya kung ikaw si Zuckerberg, natural lang na mapansin mo ito. Ikalawa, mabilis na rin ang pag-unlad ng digital economy ng Pilipinas. Mula sa e-commerce, fintech, hanggang sa A I adoption, paakyat ang trajectory. Pangatlo, dumarami ang mga talentado pagdating sa industriya ng teknolohiya sa bansa. Maraming Filipino programmers, designers, at A I engineers ang kinukuha na ng international companies. At dahil karamihan sa mga Pilipino ay marurunong magsalita ng Ingles, mas madali rin ang komunikasyon. At syempre, mas mababa ang operational cost sa bansa kumpara sa Western countries. Mas mura ang labor, mas flexible ang remote setup. Kaya para sa isang tech giant na gustong mag-expand, strategic move talaga ang Pilipinas. Ngayon, sigurado ako na sabik ka ng malaman kung ano-ano ang mga pinaplano ni Mark Zuckerberg sa Pilipinas. So, simulan na natin. Katropa, bago tayo magpatuloy, gusto mo bang kumita sa pamamagitan ng investment trading pero hindi mo alam kung paano? Kung oo, may re-recommend ako sa'yo na legit trading platform na super easy lang matutunan. Ito ay ang Pocket Broker. Ngayon, ang una mong kailangan gawin ay i-click ang link na nakapin sa comment section para madirect ka sa website ni Pocket Broker. Mag-register at syempre, huwag kalimutang ilagay ang promo code na G C one hundred para magkaroon ng bonus sa una mong deposit. I-click lang ang sign up at mag-login. After that, makikita mo na ang dashboard ni Pocket Broker. Base sa nakikita ko, pataas ang trade ngayon, kaya subukan nating mag-buy sa halagang two thousand pesos. Maghintay lang tayo sandali. At yun, profit na tayo. Ngayon, pumunta naman tayo sa pag-withdraw ng kinita mong pera. Napakadali lang din mag-withdraw sa Pocket Broker dahil pwede rito ang bank transfer, e-wallets at maging ang cryptocurrencies. At ito pa, zero percent commission ito. Meaning, makukuha mo ng buong buo ang kinita mong pera. Mayroon din silang twenty-four seven support at over one hundred thirty assets na nag-o-offer ng up to ninety-two percent yield kabilang ang currency pairs, indices, stocks at cryptocurrencies na available around the clock.
O ano pang hinihintay mo? Mag-register na gamit ang link sa comment section sa ibaba at gamitin ang promo code na G C one hundred para magkaroon ng bonus sa una mong deposit. Tara, sabay-sabay tayong mag-trade at kumita sa Pocket Broker. Ayon sa isang ulat mula sa isang international tech blog, nagkakaroon na ng mga paunang diskusyon ang ilang opisyal ng Meta at mga government agencies tulad ng D I C T at D T I. May posibilidad kasi na magtayo ang Meta ng mga data centers at A I R and D hubs sa bansa. May mga training programs na ring inihahanda ang Meta para sa mga Pilipino creators at developers. Bahagi ito ng kanilang Metaverse expansion strategy. Layunin ng Meta na turuan ng mga skills ang mas marami pang mga Pilipino upang sila ay maging globally competitive. Bukod pa rito, lumabas sa ilang reports na posibleng pumasok ang Meta sa public-private partnership upang mapabuti ang mga internet infrastructure sa mga rural areas. Layunin ng Meta na tumulong sa pagpapalawak ng internet connectivity sa mga probinsya. Kasama ito sa kanilang adbokasiya na Internet for All. Ngayon, ano naman ang mga magiging benepisyo nito para sa bansa? Una, economic growth. Kapag pumasok ang isang tech giant tulad ng Meta, posibleng magbukas ito ng libo-libong trabaho, lalo na sa digital at tech sectors. Pwedeng tumaas ang demand sa local tech talent. Ikalawa, digital education. Kung magtutuloy-tuloy ang training at tech hubs, mas marami ang matuturuan ng coding, digital marketing at A I development. At ikatlo, global visibility. Kung magiging base ng Meta ang Pilipinas para sa Southeast Asia, mas mapapansin tayo sa international tech scene. Malay mo, sa susunod, tayo na ang bagong Silicon Valley of Asia. Siyempre, kung may mga benepisyo, nariyan din ang mga hamon. Unahin natin ang data privacy. Dahil may mga issue noon ang Meta tungkol sa data handling, kailangang siguraduhin ng pamahalaan na protektado ang impormasyon ng bawat Pilipino. Ikalawa, digital divide. Siyempre, hindi lang Metro Manila ang dapat na makinabang. Kailangang iabot rin ang oportunidad sa mga probinsya at rural areas. At ikatlo, local competition. Paano na ang mga local tech na nagsisimula pa lang? May epekto ba ito sa kanila kung papasok ang isang global giant? Kung may isang higanteng kumpanya tulad ng Meta na may halos unlimited resources, malalaking budget, advanced technologies, at global influence, natural na mahihirapan ang maliliit na startup na makipagsabayan.
Maaari silang maagawan ng market, talent at investor interest. Kaya dapat gumawa ang pamahalaan ng mga policies na magpoprotekta at susuporta sa local innovation. Imagine katropa, ten years from now, ang Pilipinas ay hindi na lang basta B P O capital, kundi A I capital ng Southeast Asia. Ang mga kabataang lumaki sa probinsya ay developers na ngayon ng global games at applications. Ang mga Pinoy creators ay mayroon ng sariling V R world at tayo na ang magde-develop ng bagong social media platforms. Hindi imposible, pero kailangan nating paghandaan. Ang malinaw ngayon ay interesado si Mark Zuckerberg at ang Meta sa potensyal ng Pilipinas. At kung tama ang pamamalakad, maaari itong maging isang malaking hakbang para sa mas lalo pang pag-angat ng tech industry ng bansa. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, mas makakatulong ba o mas makasasama ang mga investment ni Mark Zuckerberg sa Pilipinas? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.